Nagkasuntukan sa gitna ng traslasyon ng isang Hijos del Nazareno at debotong sumampa sa andas. May mga nasaktan din deboto bago pa man dumaan ang karosa sa Nepomuceno Street. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Namimilipit sa sakit ang lalaking yan ng saklolohan ng mga medik sa Nepomuceno Street kanina. Nadaganan daw ang hindi pa nakikilalang lalaki ng ibang debotong nag-uunahan at nagsisiksikan. Halos hindi makagalaw ang biktima kaya isinugod na siya sa ospital. Isa lang ang lalaking yan sa libo-libong debotong naghihintay sa Nepomuceno Street para sa pagdaan ng andas ng itim na Poong Nazareno. Di tulad ng mga nagdaang traslasyon, ulan ang sumalubong sa mga namamanata. Kahit umuulan, baliwala yan sa mga namamanata na sabik sa pagbabalik ng traslasyon ngayong taon. Si Rosalinda na galing pang Marilao, Bulacan, itinuturing na biyaya ang ulan sa pista ng Nazareno.
Kahit umulan man siya, talagang ako'y pupunta. Blessing ho sa atin lahat yan. Hindi tayo bibigyan ng ganyan kung tayo'y hindi magpapanata.
Basbas naman mula sa Nazareno ang tingin ni Manny sa pag-ulan, lalo't ngayon na lang ulit nagkatraslasyon makalipas ang tatlong taon.
Itong panahon na to, hindi naman talaga tag-ulan to. Nakakatuwa dahil yung blessing nga ngayon, pinaramdam ng mahal na Senyor na eto na talaga. Simula na ulit ng traslasyon to.
Karamihan sa mga deboto nakayapak na simbolo raw ng kanilang pagpapakumbaba. Ang iba naman, namigay ng libreng pagkain sa mga kapwa mananampalataya.
Talagang nagbibigay kami ng pagkain, mga t-shirt, tubig. Pasasalamat sa blessing na bigay sa amin ng Nazareno.
Ang grupong ito, balde-baldeng pansit ang inihanda na ipamamahagi raw nila ng libre sa mga deboto. Yan din ang ginawa ng sikat na bilihan ng sotanghon sa Quiapo.
Dito ko po nakukuha lahat yung blessing na nakakamit namin sa araw-araw, pang mga pangangailangan ng pamilya ko. Single parent po ako. Nakakaya ko po lahat sa awa ng Diyos.
Bandang tanghali nang lumapit sa aming kinatatayuan ang andas. Walang sinayang na oras sa mga deboto na sumunggab at nag-agawan sa naputol na lubid ng andas. Sinubukan pang salagin ng mga miyembro ng Hijos del Nazareno ang daluyong ng tao pero nabigo sila. Mag-aalauna nang masilayan natin ang bagong andas na lulan, ang itim na Nazareno sa kahabaan ng Kalye Nepomuceno. Kung makikita ninyo, hindi alintana ng mga deboto ang siksikan at balyahan makalapit lang sa andas. Boss! Ayan!
Sa tindi ng gitgitan, nagpang-abot ang isang miyembro ng Ihos at debotong nagpumilit makasampa sa andas. Nagsuntukan ng dalawa sa gitna ng kumpulan ng tao. Saka sila nahulog mula sa andas patungo sa ibang deboto. Ang ibang pinalad makaakyat sa andas ng Nazareno, nag-alay ng taimtim na dasal. Ang lalaking ito, yakap, halik at punas ang bungad sa krus ng imahen. Paliwanag naman ng mga namamanata sa kanilang pagsampa sa andas.
Hindi pwede, hindi na naman mapipigilan kasi nasabik yung mga tao eh, nasabik kami, kaya yun talaga, kaya hindi na na mapipigilan yung ganun.
Sa gitna ng pagpapakita ng masidhing debosyon ng mga tao, nagkaaberya.
Sa mga oras po na ito sa kahabaan ng Kalye Nepomuceno, makikita natin na bahagyang tumagilid ang bagong andas ng itim na Nazareno dahil na rin sa dagsa ng mga deboto na nais makalapit sa andas.
Halos kinse minutos ang inabot bago makausad ang andas. Iba-iba man ang paraan, iisa lang ang hangarin, ang maipakita ang pananampalatayang nagsilbing gabay sa mga deboto. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.